Hello everyone! Mayong udto sa tanan or mayong hapon, mayong buntag. Pakita ko lang po sa inyo guys yung aking tanim dito sa balcony na nakikishare lang ng paso. Yung aking dill. Ayan guys, lumago na siya ng lumago. Dahil 2 weeks ago guys is pinutulan ko siya ay nag-harvest ako dito. Hanggang dyan yung ano guys oh. Pinutol ko. Lahat yan sila. Lahat. Pinutulan ko sila para lumago at saka dumami. Ayan. Ayan na nga, dumami na after 2 weeks. Pwede na naman siyang i-harvest ulit para ilagay po sa ano, sa lumpia ng boss ko. Yung vegetable lumpia niya na order sa isang suki na restaurant. So, yun yung kinakain niya tuwing kainan guys. Tuwing gabi at saka tanghalian. Pwede lang yung almusal kasi hindi yan sila nag-aalmusal. So, dito ako nangunguha guys pag naubusan kami ng coriander. Ayan. Sa ngayon, di pa ako mangunguha kasi marami kaming coriander doon sa loob. Pag naubusan, sayang kasi pag tinatanggal ko lang kasi hindi magagamit. Kaya yan. At ito din yung isa guys, oh. Yung nasa paso. Oh, parehas sila. Naka first harvest na rin ito. Ito yung mga bagong dill ko guys na ito yung kapalit noong namatay na dalawang puno na namatay. At dalawa din ulit yung kapalit. Ito siya, luma na, luma pa rin ito guys kasi noong umuwi ako ng Bohol, dalawa silang nakasurvive. Yung dalawang puno is namatay, tapos dalawa ang nakasurvive. Kasi nilagay ko siya sa ano guys pa, sa malaking paso dito. At saka doon sa malaking paso din, itong isa, ito siya doon sa malaking paso. Binunot ko siya at nilagay dito. Kaya yan. Medyo tabingi nga lang pagkatanim ko guys. Ayan oh. Medyo tabingi. Ito yung nasa ano din, nasa malaking paso. Ayan. Mayroon na ulit kapalit na namatay yung dalawang puno. Mayroon naman dalawang puno din na kapalit. At ang ano dito guys, masyadong buyag-buyag lang. Ayan oh. Healthy siya. Ayan. Matakaw pala ito sa tubig eh. Kaya araw-araw ko siyang dinidiligan. Pag hindi mo nadiligan ng isang araw, lalong-lalo na ngayong ano, summer, nalupaypay na yan siya. Kaya parati kong dinidiligan ito. Kung hindi sa umaga, sa gabi.
Kasi ano, malalaw siya or malanta. Yan, maganda ang tubo oh. Si Lucky dati, gustong-gusto ng dill guys. Ngayon hindi na. Ang kanyang kinakain is oregano. Kaya hindi ko siya inaakyat, pero hindi naman niya pinakialaman. Dati, pag may makita siyang halaman, sasakay siya sa paso. Pero ngayon hindi na. Naano na si Lucky, nasanay na si Lucky din sa mga tanim-tanim. Yan yung oregano guys, oh, na lagi nakikita niyo sa upload ko dati na dyan siya nangunguha ng dahon. Sinabihan na naman ako ng amo ko kagabi na ano daw kinakain ni Lucky. Kasi nakikita naman ng amo ko na kumakain si Lucky nito kagabi. Gabing-gabi, mga 10 pasado ng gabi. Sabi ko, hindi yan masama sir, ano yan, halamang gamot. Sabi ko. Baka sabi niya hindi daw matunawan. Eh, siguro masama yung tiyan niya kaya kumakain siya ng ano, oregano. At ayan din yung tanglad ko guys, oh, na ano na din, malago. Ayan, may lemongrass. At nandyan pa yung aloe vera. Share-share lang sila dyan, hindi sila mag-aaway dyan. Pag magtula kami ng isda or manok, dito na kami nangunguha agad. Ang ingay ng jeep, paharurot naman to si Manong. Ayan oh, ang lago ng tanglad ko. Lagi akong nasusugat sa dahon dyan pag nagwawalis ako or nagpupunas ng sahig. Kasi matalas yung dahon ng tanglad, eh, lagi akong nasusugat. So yun guys, hanggang dito na lang yung aking pakita sa aking update sa aking dill. Ayan. Mayroon akong ano guys eh, video sana noong una kong harvest nito. Pero kaso nga lang is na ano, na-delete ko, hindi ko na-upload. O yan. Unang harvest ko noong ano, noong malaki na siya ba, malaki na. Magiging ano pa yan guys, magiging mas malaki pa sa akin kung pabayaan mo siya. Kasi nakikita ko sa YT, mayroon din talagang lumalaki. Pag pabayaan mo lang talaga siya na hindi putulan, mas malaki pa sa atin, tatangkad ng tatangkad. Ganun pala eh. Yan yung kanyang ano, yung kanyang puno. Share-share lang sila dyan. Ito yung hindi lumaki guys oh. Dati ang laki nito, ngayon wala na, ganyan na lang siya. Na ano siya, natatalo siya sa ibang tanim na share-share ko dito. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye.